Hmm?
Okay. Ayan po mga Kalingap, nandito si Kalingap Awi. Oh.
Hello po.
<laughs> Medyo busy lang po siya kasi uh, palagi siya may bisita dito kaya hindi po siya naka hindi pa kami nakakapag-scout.
Shout out. Busy, busy kasi
And it, nandito lang po siya. Huwag kayo mag-alala.
atin lang pong hintay ng araw, hintayin araw, no?
Mm.
Oras, no? Baka uh, tayo bigla nung sumulpot sa Mario.
Mm. Kuwan lang po talaga ngayon, busy lang.
Bakit may cellphone mo? Bakit ano yan? Malabo.
Ah, ganyan talaga original niya.
Baka, um, baka yung mata ko malabo o yung cellphone mo?
Hindi. <laughs>
Ah, yung, yung cellphone mo malabo?
Hindi. Okay po mga Kalingap, ah, andito po si Kalingap Awi at na medyo busy lang po siya, ano.
Hmm. Oh, busy na po kasi, ano, busy.
Ayan. Ah, kaya hindi siya nakakadalaw <laughs> doon sa bahay.
Ah, alam niya kay, ano, nakabakod ko, may, may bakod doon, ang ng bakod ko.
Ayan. Mm.
Tapos kung anong kulang, punta ko ng hardware.
Mm.
Sabi rin, oh, no, day.
Mm.
Oh.
Ayan. Ah, sige po mga Kalingap, andito po si Kalingap Awi at uh, medyo busy lang po, ano.
Bakod. Hmm. Busy.
Ah, sige po, marami pong salamat. Ayan po mga Kalingap, oh, yan po ay dadalhin namin sa kubo, oh, kasi yan ang gusto ni, ayan, oh. Yan po yung gusto ni Ma'am Marichu, ayan. Yun daw ganyan na kumakamang. Ayan mga Kalingap, samahan nyo ako, punta tayo ng uh, kubo ngayon para maibigay itong halaman na to.
Mahaba na to eh.
Ayan na, may langgam na umakyat sa'yo.
Eh.
Dito sa jacket mo.
Hmm.
Ayan, halika dito, halika dito.
Ay, babae pa.
Ayan po mga Kalingap, samahan, sama po tayo, pupunta tayo ng, uh, ng kubo para ihatid po itong gusto ni Ma'am Marichu na halaman. Te.
Ay, labas na.
Ayan, ay.
Ano sa loob? Anong tao? Anong tao?
Kain po.
Wow. Ah.
Hmm. Sige na, baba. Ay, wala sila.
Wala sila?
Nandiyan si Marichu.
Oh, baba ko. Ay, lampas pa.
Ano nang halaman mo?
Pangloob yan, pangloob. Pangloob.
Ito, may isa dito, ma'am. Ah, sa mama? Saan sila nagpunta? Ah. Ikaw? Ah, sila rin sila nagsama din, Rachel.
Mapapunta itong <laughs>
Saan niya kami? Sumama pala kay Kuya Bal.
Ay, saan sila pumunta?
Hindi ko alam.
Ay, pumunta dito sila Kuya Bal?
Hindi. Siya lang nagpunta.
Punta siya doon.
Kasama niya si Rachel, eh, Rachel.
Rachel sa kasi ate, ano?
Na, Alhin. Na Alhin ang labi.
Ay, siya. Labihan talaga?
Siya taas ay Jonathan, taas. Yung aparador niya.
Tudong daw. Ah, eh, paano magkasya sa taas man? Panood ko sa vlog niyo. Wow. Ay, baka si ano ang ano doon, titira, si Du, si Han.
Ah. Kung dito sa kubo. Talaga dito ang mga sound ano.
Sabi niya, ikaw na magtulak niya. Sabi niya,
Kas ng sound dyan.
Oo. <laughs>
Nakaharap kasi dito ang speaker. Dapat sabi mo wag iharap dito. Ayan po ang mahiwagang mangga. Di bali, marami ng grasya si Mama Marichu. <laughs>
hindi naman.
Ha?
Na ika'y kalimutan. Ayan po mga kalingap, ang kubo sa ngayon ni Dodong Ro. Si Kalingap Awi wala dito. Pag ganitong umaga ganyan, may mga tugtugan.
Ang, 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 P I. Oo. Oo, ganun. Yan, ang set niyan, tagwa one hundred.
Ah, sir. Wala ruta.
Ay.
Naghahanap pa.
Na?
Ruta.
Han, ito pa pala.
Mm.
Ito palang harap daw, binibenta.
Ay, oo.
Murag hina, binibinta pa.
Makakuha sila, ano, kapatid mo. Hmm, nag-ano sila.
Ilang, eh, dito, itong harap na to, hindi ito, kala ko kwan ito.
Kalsada to. Oo, ito banda.
Ilang, magkano ang lote nito? Matanong nga.
Tanungin mo yung dadaan man dito yan? Dadaan man daw dito.
Linisan yung kuan.
Hindi, ah, hindi mo alam kung magkano itong lote ninyo?
Hindi ko alam, four hundred man.
four hundred square meter.
Opo.
Sabi one eighty ang, ang one hundred.
Oo.
Sila mo, marami din may, may dito. Saan nga yung lupa nyo, sa bundok?
Bundok?
Iniwan na.
Anong tanim doon?
Mga nyog.
Wala.
Iniwan lang nila kay ano. Ayaw man tumira ng mga kapatid nila. Yung mama nila na
Binta na lang niyo.
may nag-ano man doon, may nag
Wa pa nila.
yun, tanong mo ko. Yan doon sa harap eh. Kila ate ano lang naman, bakasyonan bahay, ano lang naman.
Narinig ko.
Oo, yan lang man daanan dito.
Ito oh. Hanggang lang dito oh.
Oh, ayan, oh, malaki naman hanggang doon.
Kalsada.
Mahaba lang ang bahay, parang apartment.
Ma'am, meron pa po ditong bakante?
Ay, dito parte, sir.
Po?
Wala na.
Wala na? Saan po yung may bakante dito?
Diyan, sir, oh.
Alin po?
After ng bahay nila, kuya.
Magkano po yung one hundred square meter?
Cash po.
Oo.
one seventy.
seventy.
one seventy.
one seventy. Ibig sabihin, one seventy plus forty.
Plus forty.
So, two ten.
two hundred ten.
two ten. Ano yung nandyan, Kwan? Ganito rin? Ma, ano yun?
Opo.
Square or
ten by ten din po.
ah, ten by ten? Dito wala na dito lahat.
Wala na po. Sold out.
Mm.
Bahay po, di ba? May isang one hundred dyan na baka na sold. Yung kasunod po, bakante na. Hanggang doon na po, bakante na.
Medyo Kwan. Siguro.
Yan lang po, pakabahay nila, kuya.
Mm.
Bakante yan. O kaya yan sa may manukan nila, kuya.
Mm.
Bakante rin yan.
Mm.
one hundred square meter yan. Bakante rin po yan.
Ito rin daw, ano.
Saan banda?
Bali, two ten.
Itong ito dito lang?
Alin dyan ang bahay ate niya?
Dito sa may saging?
Alin, alin yung may bahay labas sila?
Tapos hanggang saan?
one hundred square meter talaga.
Ito, ito yung may manukan. Ito yan. Yan yung sa
Basta yan na.
Eh, paano yun, eh, paano yung kubo?
kubo na ito.
May nakatira.
Ito yan.
Eh, madali lang yung alisin.
Yan, pinapaalis namin yan sa may puno ng pili. Right, eh, dito yan.
Mga one forty, two ten, one hundred.
Ay, pala. Maganda din, oh, malapit lang din.
Mm-mm.
Di ba?
Mm.
Na? Okay lang. Wala na?
one hundred.
Wala na po. Nag-uunahan po dyan. <laughs> Sold out po yan.
Sayang. Kasi, kasi dito naman dito na kasamahan na.
Malapit pa dyan, ma'am, oh. Yan kubo ni, yan sa may kubo ni kuya.
Ni tatay. Ano yung pa dito pa o pa doon?
Yan na po mismo.
Ah, hanggang.
Eh, may mga nakatira.
Hindi man yan, sir. Ano lang niya, manukan niya yan. Tatanggalin naman niya.
Okay. Sabihin mo na lang ni kuya.
Tanungin na natin. Mm.
Hmm. one hundred square meter. Magkano? one seventy?
Po yung mag-process uh, nun.
Siya po, kami po.
Mm.
Mm.
Mamimili kami ng lupa. <laughs>
Maganda yan! Ano, bahay ko bilhin mo.
Ah, sa'yo yan? <laughs>
Ano, sir?
O sige po, kakausapin niyo yung kapatid ko kasi.
I-consult namin tapos, ano bang number? Kunin mo yung number.
Kaya lang yung kapatid ko gusto.
zero nine one zero
zero nine one zero nine four nine six zero nine two.
nine four nine six zero nine two. Joanne po.
Joanne.
Maano
Sige,
Eh, wala itong load.
kita? Ah, sige po.
Diyan sa'yo na lang. I-, may ano ka? May load?
nandun, nandun.
Okay, ito.
Sige po,
Basta ikon mo lang.
Basta yan lang po.
kontakin nyo na lang po ako just in case na mag-gusto nyo ma-site visit yung dyan parte.
Mm. Mm.
Ano po?
O sige po. Mm.
Thank you po.
Okay, thank you din.
Mm. Ayan po mga kalingap, ito pong uh, side ni Tap. Wala na yan, ito na lang oh.
Bili kayo?
Inano namin, tatawa.
Mm-mm. Yun lang. one hundred.
Maganda dyan parte po.
one hundred square meter.
one hundred square meter.
Grabe mga galawan, no?
Halimbawa, ang gaano kalaki ang one hundred?
Hmm.
Kasi ito kay Dodong two hundred.
one hundred.
Parang malapad-lapad sa kubo.
Eh, tatlong lote ata ito eh.
Apat yata o tatlo.
Hindi ko nga, one hundred square meter parang ganito na eh.
Bali tatlo. Yung gamit ni Dodong, oh. Kailangan maano yan, may takip.